Yan po ang dagat. Kita niyo po, kami lang po talaga yung tao. Hindi naman siya white sand, kaya nung sa Boracay. Pero, still pretty. Right, Ontik, what can you say?
It's great here.
Here, right?
Yeah, nakaka-relax.
Opo, tahimik po. Kasi wala pong mga turista talaga. Kami lang po tao po dito. Pati yung bag sa likod, yun, no?
<laughs>
No comment po.
Jorem, anong masasabi mo?
Okay lang po.
Sama ka ba sa amin ulit?
Next time.
<laughs>
Pag may pera.
Pag may pera. Opo, mag-iipon kami ulit. Batanes kami sunod.
<laughs> Gago. Okay na.
Bye.